Hi guys! Welcome back to my channel. So, usapang kakiligan na naman tayo sa P B B Celebrity Collab Edition. Isa sa nakitaan ng mga fans na may spark ay si Kira at si Josh Ford. Si Josh Ford ay from Kapuso Network at si Kira, alam naman natin na marami nating pra- naging project sa Kapamilya Network. Sabi nga ng mga housemate, halatang halata itong si Josh na type talaga at itong si Kira, kahit si Isner, kasi tinatanong ni Isner kung sin- sa mga guys sa kwarto nila, sa boys bedroom, kung sino ang mga type nila sa girls housemate. At talagang sabi ni Isner kay Josh, si Kira is hindi naman nag-deny si Josh. Vocal naman si Josh sa kanyang pag-admire kay Kira. Sabi nga ni Isner at ng mga boys, halatang halata naman si Josh sa mga kilos ni Josh na type na type niya itong si Kira. Si Josh nga nalungkot nang malaman niya na hindi pala steady yung duo nila kasi magkatambal sila ni Kira, di ba? Pero sabi ng kapamilya housemates na hindi yan totoo at baka mag-iba pa ng partner. Sabi ni Josh, si Kira lang daw ang gusto niyang maging magka-partner. O, di ba? Kilig. Si Kira naman kinikilig sa kanilang pangalan ni Josh na Kish. Sabi nga ni Kira, ang cute. Talaga napaka-affectionate ni Josh. Kahit si Kira malayo, talagang pumupunta talaga siya kay Kira at yumayakap, naglalambing. Iyon malalaman talaga natin na type na type niya talaga si Kira. Sabi nga ni Kira, may love team kaya kami sa ah, labas ng bahay ni Kuya. Yes, dumadami na ang kinikilis, kinikilig kay Josh at kay Kira. Kasi ang ganda-ganda ni Kira kahit walang makeup, napaka-simple, walang ka-effortless talaga itong si Kira. Si Dustin nga, sabi ni Josh, type din nito si Kira. Pero talagang si Josh lang talaga napaka, napaka-vocal at napaka-clingy kay Kira, di ba? Kahit mga housemate talaga tinutokso na talaga itong si Josh Ford. Sabi nila kamag-anak daw si Josh ni Daniel Padilla. Gaano ito ka totoo, di ba? Kung naalala niyo yung na-aksidente na actor na Kapuso namatay, kasama pala doon si Josh, pero si Josh ay nailigtas. Kaya medyo traumatic yung naging karanasan niya yon. Kaya survival ng London ata itong si Josh. So abangan natin ang kanilang love story ni Kira sa loob ng bahay ni Kuya. Kasi talagang makatitig si Josh kay Kira ay ibang-iba na talaga. At hindi naman yan dinideny ni Josh na type na type niya talaga itong si Kira. O diba? Kilig. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.